<laughs> Cute naman po niyan.
Alam mo, nung uh, namatay ang mami mo, I used to imagine myself inside the snow globe, kasama ang mami mo, dancing just like, just like this couple. And somehow, gumagaan ang loob ko. I want to show you something, huh?
Sige po.
This one, I got kasi uh, it reminded me of you naman. Isang prinsesa. Kaya sana, ganyan din ang gawin mo pag nakita mo to. Pag namimiss mo si Daddy.
She's so pretty. <laughs> Dad, para naman pupunta kayo sa malayo, di ba may urgent meeting lang naman kayo sa office? Sa bagay, sa totoo lang po, kahit naman nasa office lang kayo, miss pa rin kita. <laughs>
Yeah, you have to go.
Uh, Dad, Dad, um, may request lang po sana ako. Pwede po ba tayo mag-selfie kasama yung snow globe collection mo? Okay lang? Ah, okay.
Sige.
Okay. Sama natin siya. Okay, one, two, three. One more. One, two, three. Ang cute! <laughs>
Inna, anak. Um, ano man ang mangyari, huwag na huwag mong kakalimutan na mahal na mahal ko kayong magkapatid, ha? Kung ano man ang pagkukulang ko sa inyo, sana mapatawad niyo ako. Wala na akong ibang hinangad sa buong buhay ko, kundi maging maayos ang buhay niyo. Yun ang pinangako ko sa mami mo. Pasensya na kung hindi ko natupad yun.
Dad, naman, bakit naman po kayo ganyan magsalita? Para namang hindi na tayo magkikita. Naka dito? Hmm.
Daddy ko talaga. Pero Dad, I haven't thanked you sa lahat-lahat ng ginawa mo para sa akin. Kahit naman po maagang nawala sa atin si Mommy, never naman po kayo nagkulang sa amin ni Nono. Gusto ko po malaman niyo yan. Ngayon na magkakasama na tayo, gagawin ko po lahat para suklian yun. Kaya, umuwi po kayo agad ah. Maghihintay kami sa iyo. We have dinner tonight.
Yep, sige, sige. Promise yan.
Promise?
Promise yan.
Okay. Yes! Yes, finally, nakontaktan kita. Um, hi, uh, ako yung nakabanggaan mo, yung nakapalitan mo ng luggage.
Sabi ko na nga ba eh, you took my luggage by mistake.
What? Hindi. Ikaw yung nakabitbit ng luggage ko, okay? Oh, listen, listen. Um, may importante akong um, kailangan dun sa luggage ko. It's a gift for my dad sa Father's Day, and I really need it. Pwede ba tayo magkita ngayon?
No, I have a party today.
Uh, pwede kitang puntahan ngayon.
Sige. Pumunta ka sa The Cruising Club. Nandun yung party ko.
Okay.
Ipapalagay ko na yung luggage mo sa driver ko. Bye.
Ano naman scammer yan, you? You need to be careful, okay? Scammers are everywhere. Sa yaman ni Lola, kahit sino sa atin pwede nila gamitin para lang makapag-scam.
Parang kayo. Lagi na lang ninyo akong iniisahan.
Here we go again.
Lola, ang ganda ng weather sa Pilipinas ngayon, no?
Ay.
But seriously, may mas gaganda pa ba sa pinakamahal kong Lola?
Hmm. Pa-party-party, pa-sailing-sailing, pa-racing-racing, ngayon naman, pa-swimming-swimming.
Lola, chill. Kakapangit niyo yan.
Kayo na lang nga ang inaasahan kong makakatuwang ko para sa pagpapatakbo ng business natin kasi maaga nga nawala ang daddy niyo. Pero ano, ang inaatupag ninyo, pagpapasarap. Imbis na magtrabaho kayo dun sa ating De La Costa Food Corporation.
And why would we want to work in your boring company?
Because it's not just any company. It's my legacy. I built this business from scratch. And I want it to continue to thrive, even long after I'm gone. So it's about time that you learn how to handle this business. You've got to learn how to manage it.
Lola, I have my own plans and dreams. Gusto ko magtayo ng sarili kong car shop. I'm sorry, Lola, pero hindi kita mapagbibigyan dito.
Actually, hindi rin naman ako excited sa idea na yan. Lola, binibigyan niyo lang karapatan ng mga tao na yun para kontrolin ang buhay ko. I love my independence. Tsaka, bakit ko pa kailangan magtrabaho? Oh boy rin naman ako kahit hindi ako magtrabaho, hindi ba? Kasi kanino niyo pa ibibigay yung yaman niyo kundi sa amin lang naman.
Saan ka na naman pupunta? Bumalik ka rito.
I'm just gonna do whatever I want.
Ikaw rin, bumalik ka rito.
And you can't stop.
Ay!
Mama, hayaan na natin yung mga bata. Ayan, sumakit na naman tuloy ang ulo nyo. Mamaya kung ano na yan. Magpatingin na kaya kayo sa doktor.
Nawawala ng direksyon sa buhay ang mga anak mo. Nakakapagod na!
Phil, ano, matutulungan mo ba ako? Hindi na ako tinitigil ng pinagkakautangan ko eh. Natatakot ako baka mamaya habulin nila yung pamilya ko.
I'm sorry, Tony, kung may matutulong lang sana ako sa'yo. Kaso, hindi rin maganda ang lagay ng kumpanya ko ngayon eh.
Phil. Si... Phil? Phil!
Ay.